Lower back.
Opo. Tsaka po kapag sa pagtulog po, para lahat po bang hirap na naghahanap na ng magandang posisyon. Kaya ako nila yung alay ko. Pagbuhat po kasi ako ng fifty kilos.
Kailan po yun?
Mga twenty twenty-one.
Habang nakaganyan kami, nararamdaman ko ba masakit sa parte mo? Sige, turo mo kung saan. Kung i-rate mo na one to ten yung pain dyan, gano'ng kasakit? Number ten yung pinakamataas sa sakit.
Siguro mga ano lang po sa ngayon po ay mga six.
six. Okay, sa kabila.
Mga ganun din po.
Doon din po ba sa posisyon na yun? six. Kung nakaganyan kami, nararamdaman masakit?
Ah, ito.
Saan? Gano'ng kasakit to?
Ay, parang ten na siguro yan.
ten na to, eh, nakaganyan pa lang, ano? So, hindi pa sagad.
Mga nine.
Okay?
Sa ganito lang po.
Dito. Kung i-rate na one to ten, gano'ng kasakit?
Mga seven.
Sa kabila.
Ganun din po.
Okay, dito din. Good.
Baka ako yung six-footer na pagkatapos.
Sabi mo kanina, merong number six na masakit dito. Ngayon.
Parang
Good. Number six. Wala din. Okay. Bend ng palikod. Dahan-dahan. Mas nakabend ka ngayon. Sagad. Sabi mo kanina dito sa posisyong ito, merong number nine na pain. Ngayon, kamusta?
Hmm. Kaya ko na siyang gano'n.
Kaya mo isagad. Kung habang nakasagad siyang ganito, may pain ba?
Wala.
Okay, <laughs> good.
Siguro naman.
Dito sa kabila. Number seven din po, sabi mo.
Wala.
Okay. Sabi nga niyo, kamusta naman po ang inyong pakiramdam after ng therapy?
Nice naman. Kumano nga yung mga
So,
paramdam.